Alam mo ba? Maliban sa breast cancer, isa rin sa mga nakamamatay na cancer sa mga kababaihan sa bansa ay ang cervical cancer. Ito ay karaniwang dulot ng human papillomavirus o HPV, isang uri ng virus na naipapasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Ayon sa Globocan data noong 2020, kada taon, tinatayang nasa 7,897 na bagong kaso ng cervical cancer ang naitatala sa bansa at nasa 4,052 naman ang namamatay dahil dito. Ang problema, karamihan sa mga kababaihang may HPV infection ay hindi alam na sila ay infected dahil kadalasang walang sintomas sa unang yugto nito. Kaya naman tuwing Enero, ipinagdiriwang ang Cervical Health Awareness Month. Ito ay isang malaking hakbang para mas mapalawak ang kaalaman at kahalagahan ng pangangalaga sa kalusugan ng ating cervix. Pero, paano nga ba nagsimula ang pagdiriwang na ito at bakit ito mahalaga? Ang Cervical Health Awareness Month ay nagsimula sa United States noong 2010 sa pangunguna ng National Cervical Cancer Coalition. Layunin nito, mapalakas ang kamalayan ng publiko tungkol sa pag-iwas at maagang deteksyon ng nasabing sakit. Sa ating bansa, naging opisyal na parte ng kampanya ng Department of Health ang Cervical Health Awareness Month para mas lalong palawakin ang kaalaman ng mga Pilipinas sa pag-iwas at paggamot ng cervical cancer. Ang mga organisasyon tulad ng Philippine Obstetrical and Gynecological Society at Philippine Cancer Society ay kaagapay ng gobyerno para maisakatuparan ang mga layunin ng kampanya. Sa pamamagitan ng Cervical Health Awareness Month, nais ng mga eksperto at ahensya ng gobyerno na himukin ang mga kababaihan na magpa-test kahit wala silang nararamdamang sintomas. Ilan nga sa mga hakbang para maiwasan ang cervical cancer ay ang pagsasagawa ng HPV vaccination, regular na pap smear o HPV testing, safe sex practices, at pagkakaroon ng healthy lifestyle. Sa pamamagitan ng simpleng pagpunta sa health centers at regular na check-up, malaki ang maitutulong nito para mailigtas ang sarili sa panganib ng cervical cancer. Ngayon, alam mo na!